So, hello po guys. So, dahil lang hindi po nang content si Albert, ako lang po mang content. So, guys, ay so, sana, so bago muna yan, mag-subscribe muna kayo kay Albert. At mag-comment na din kayo kung anong gusto nyong laro kay Albert. So, tara na. Bubuti na ulit natin to. So, ito si Albert, yung vlog niya. Yan o, yan o. Ay, ako nang alaga pero sa kanya tong vlog na to. Diba, Albert? Oh, <laughs> okay lang ako kahit man-vlog ako sa'yo. Hey guys, bubutan ng vlog. So, ito po yung ano, aming ano, nakauwi na po kami sa Malanday. Ito po yung pang bago ng Malanday. Ayan o. Lang itong bago pa lang, ayun lang din. Ayun lang din. Ang hirap mga hawakan. So, ayun guys. So, ito po yung Maya ko. Hindi po to kay Albert. Itong video na ito kay Alberto, pero ni-content ko lang pala. May video pa siyang dadagdagan. Malanday na kami. Ay, ba't ko pa sabi, par? So, balik. So, kung gusto nyo makita yung face ko, tara. So, kita nyo ba ako? Kita nyo ba ako, guys? So, kung hindi mahaba ang video natin, ayun lang kasi bawal tayo lumabas. So, ayun lang. Maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!